Merong author na nagsabi, "It is not your ambition but your direction that will determine your destination." Agree ako dito at palagay ko, isa ito sa mahalagang maunawaan ng bawat isa, lalong-lalo na ng mga kabataan. Karamihan ng tao, kung hindi man lahat, ay merong konsepto ng tagumpay at may pagnanais na, siyempre, ito'y maabot. Isa sa sanhi ng hindi pag-abot sa pangarap ay ang mga aksyon, desisyon at reaksyon na hindi tumutugma sa pangarap o ambisyon. Malaki yung ugnayan ng direksyon at saka yung destinasyon. Dahil ang tamang direksyon ang magdadala sa tamang destinasyon. Kaya naman ang kabaliktaran ay totoo din. Kapag mali ang direksyon, hindi mararating ang destinasyon. Madalas nating madinig na libre ang mangarap at mag-ambisyon. At may mga nagsasabi nito na mangangarap lang pero hindi pag-iisipan ang direksyon na dapat tahakin. Paminsan-minsan, pag nagbabiyahe ako, gumagamit ako ng navigational app. Hindi lang isang beses na naranasan ko na sinabi sa akin na narating ko na daw ang destinasyon ko. Pero hindi ko naman makita yung gusto kong puntahan. Minsan sa gitna ng kawalan ay sasabihin sa iyo na, "You have arrived." Ay parang gusto mong sagutin yung app ng, "Lah, ito na yun." Pero palagay ko, sasang-ayon ka pag sinabi ko na ayaw nating mangyari yan sa buhay natin, di ba? Yun bang sasabihin sa atin na you have arrived? Tapos palpak pala yung destinasyon o kaya hindi iyon ang gusto mong marating? May nakapagsabi pa nga na, as you climb the ladder of success, make sure it is leaning on the right wall. Kasi nga minsan, pursige tayo ng pursige sa kung ano-ano na hindi natin iniisip kung saan ba hahantong o ano nga ba ang dulo ng lahat ng pagpapagal na ito. Para makatiyak, mahalagang isaalang-alang ang sinabi ng Bible. Alalahanin mo ang Panginoon sa lahat ng iyong ginagawa at ituturo niya sa iyo ang tamang landas. Gusto mo ng tamang tagumpay? O kailangan nasa tamang direksyon ng iyong buhay. Ito, good news. Yan din ang gusto ng Diyos para sa iyo. Siguro iniisip mo, kung gusto pala ng Diyos para sa akin yan, bakit naman hindi nangyayari? Kasi meron tayong responsibilidad. Ang pagsasaalang-alang sa Diyos ay nangangahulugan ng pagpili kung ano ang nararapat ayon sa kalooban ng Diyos. Hindi yung gusto mo lang. Dapat yung gusto ni Lord para sa iyo. Isa pa, ang pagpapahalaga sa Diyos ay nangangahulugan na gagawin mo ang lahat sa paraan na malulugod sa iyo ang Diyos. Kapag kaya ng ginawa, ang tagumpay na nais ng Diyos para sa iyo ay ang tagumpay na makakamtan mo. Iayon mo ang ambisyon mo sa gusto ng Diyos para sa iyo at tahakin ang tamang direksyon at siguradong pag sinabing you have arrived, hindi mo pagsisisihan ang destinasyon mo. Asa ka pa, ha?